Sir Tulfo, tulungan niyo kami. <laughs> Hindi ko kaya. Ganon-ganon lang ginawa sa anak ko.
Makakausap po natin si Nanay Helen Arnigo, isa po siyang vendor. Siya po ay nananawagan sa atin kahapon pa tungkol doon sa kanyang anak na isang special child na nabaril ng mga pulis. Napadaan po sa isang tupadahan, papuntang tindahan, bibili raw po ng ice candy, eh binaril ng pulis at sinabi ng pulis, nangagaw ng baril eh. Sounds familiar? Sounds gas-gas? Yung bang nangagaw ng baril kaya binaril namin at namatay. Diba? Anyway, imbestigahan po natin ngayon. Nanay Helen, magandang umaga po.
Magandang umaga po, sir.
So yung inyo pong anak na si Edwin, isang special child, at bibili po siya sana ng ice candy sa tindahan.
Opo.
At napadaan po siya sa tupadahan.
Opo.
Okay. Base po sa ginawang investigasyon po ng mga kinaukulan at base po sa mga testigo na nakapagsabi kung ano talaga nangyari at nakarating sa inyo, ano raw po talaga ang totoo?
Hinarang po siya ng pulis. Bali, dadaan po yung anak ko, sir.
Okay.
Padaan po. Tapos biglang pagsulpot nung anak ko, sumulpot din yung pulis. Hinarang po siya.
Okay.
Hinablot po siya, tapos tinutukan po siya ng baril sa tagiliran. Tapos may maya po, yun, pumutok po yung baril.
Pinaputukan siya.
Opo, pinutukan po siya.
Okay.
Tapos nung pumutok, natumba po yung anak ko.
Okay.
Na po, natumba na.
Okay.
Tapos po, ginawa po nila ng manok. Nung pulis na yung pumatay sa anak ko, ginawa niyang manok, kinaladkad niya po, Sir Tulfo, yung anak ko, papunta sa sabungan. Pagdating po ng sabungan, sir, hinubaran po yung anak ko. Kaya po hanggang ngayon, yung damit ng anak ko, hindi po namin makita.
Kinaladkad papuntang sabungan, tupadahan, meaning.
Opo, opo.
Ah, so wala pala siya doon sa lugar na kung saan nagaganap yung raid.
Wala po, wala po. Wala po.
Okay. Binaril siya sa lugar na malayo sa sabungan at pagkatapos numatumba, kinaladkad papuntang sabungan. So pinapalabas niya kasama itong anak niyo sa isinagawang raid at nang agaw ng baril?
Opo. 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 Yun po ang sabi nila. Pero hindi po magagawa ng anak ko yun, sir. Kasi ang anak ko ang payat. Sobrang payat po. Hindi po kayang mangagaw ng baril, sir.
Colonel Haveria, magandang umaga po, sir.
Magandang umaga, sir. Ito po, opo.
Opo. Base po sa inyong investigasyon, kasi nagsalita na po si ma'am, yung mother, meron po siyang bersyon sa pangyari. Ano naman po yung bersyon ng police, sir?
Bali yung sa version po ng police po, yun yung pagkakahuli nila. Tapos yung sinasabi po ni ating, yung nanay po ni biktima na yung nangagaw at yung sa hindi naasahan po, naputukan po yung Accident po yung putok ng pulis natin doon sa biktima, sa anak po ni Madam.
Nakausap niyo po yung pulis na bumaril dito sa special child. Sinabi niya na nangagaw daw.
Nakausap po.
Bakit daw po nangagaw ng baril itong bata?
Yun lang po sabi niya, nang aga, kasi may hawak po siyang suspect na may manok, tapos eh, sa kabilang kamay po niya, yung inaagaw yung baril niya. Yun ang kanyang statement po.
Teka muna, meron siyang hawak na suspect. Hindi ito si Edwin yung hawak-hawak niya, ibang suspect.
Apo. Ibang suspect po.
So, meron siyang hawak-hawak na ibang suspect na may hawak-hawak na manok, nandun sa tupadahan.
Apo.
Tapos ngayon, dumating sa eksena itong si Edwin at agawin yung baril ng pulis.
Apo. Opo, yun ang sabi po niya. Po.
Sana tinanong niyo siya, sana challenge niyo siya. At bakit aagawin nitong bata yung baril mo na hindi naman pala siya ang hinuhuli mo?
Kaya yun ang tanong ko, yun lang po ang nasasabi niya na ganun lang po nangyari.
Mm-hmm.
Hindi naman po rin niya masagot yun.
Okay. Hindi niya po masagot yon.
Ayun. Po. Opo, bakit inaagaw nung bata yung baril accordingly?
And then, ang pangalawa po, hindi niyo tinanong na bakit niya kinaladkad papuntang sabungan yung bata.
Opo. Tinanong po, sa version po niya, sinasabi niya na wala namang ganun nangyari.
Ilan ho ba sila, sir, ang pumunta sa tupadahan? Ilang pulis?
Apat po, apat na pulis po.
Ako po'y sumasang-ayon na dapat po yung mga patupadahan na yan, kailangan po talagang i-raid yan, ipahinto, okay?
Opo. Opo. Tama po.
Lalo ngayon panahon ng pandemya. Pero dapat, sir, nasa lugar ang pag-raid nila at panghuli.
Opo. Tama po.
So, meron ho ba sila mission order?
Meron po may ano, ang baseline po is ano, yung tawag po sa may SMS po na sinasabi may ongoing po na tupada po doon.
May ongoing tupadahan kaya pumunta po yung mga pulis ninyo.
Opo, kaya nagplano po sila, tapos eh, binatag po nila yung gagawin hanggang sa ingat, ginawa po nila yung operation.
Ilan tama po ang tinamo ng biktima, sir?
Isa lang po, yun ang sabi nila, isa lang po yun.
Saan po yung tama?
Parang dito sa left side, tagiliran po.
So, kung nangagaw ng baril, ay hindi ho dapat sa tagiliran. Dapat po harap.
Opo.
Kasi magre-wrestling sila, sir. Di ba?
Opo. Opo, depende sa paliwanag po nila, sila po ang magsabi po kung ano man yung nangyari, titingnan po natin.
Kasi pa, naniniwala naman kayo doon kay sa pulis, sir, o hindi?
Ay sa akin po, ano, kukunin ko naman yung side ni ma'am kung paano yung sinabi niya kasi as statement niya, isasama natin sa pag-filing niya pagka natin.
Pero kayo, sir, okay. Yung bilang amo at bilang isang kernel na inabot niyo na po yung inyong ranggo, siguro dahil po marami na kayong karanasan at marami na po kayong narinig ng mga bersyon ng mga pulis na loko-loko at pulis na mga mababait. Bilang isang kernel, kapanipaniwala ba yung bersyon ni pulis?
Opo. Ano po siya eh, kasi yung pulis po natin kaliwete po.
Hindi po, yung bang umpisa na meron siyang hawak na suspect, na may hawak na manok, and then here comes this passerby na si Edwin, na isang special child, basta na lang mangagaw ng kanyang baril. Yeah.
Yung tungkol po sa bata, hindi ko po familiar kung paano natin i-qualify dahil sabi po, special child ka po. Kaya parang siyempre mag-iisip po <laughs> paano ba yung special child? Paano po siya Bakit siya gumalaw ng gano'n? Yun ang mga tanong ko dyan. Yun po, tama po yung sinasabi niya.
Maliban na lang, sir, kung sa inyong investigasyon, may record talaga itong special child na violente. Pero I doubt kung merong record ito. Ma'am Helen, yung anak niyo po ba may record na violente at nananakit, nakikipag-away?
Po, Sir Tulfo. Hindi po, sir. Hindi po. Hindi po. Wala pong record yung anak ko ganun, sir. Hindi po nagwa-wild yung anak ko, sir. Sobrang bait po nun. Lahat po na makita niyang tao na hirap, na bit, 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 bit yung kung ano mang mga pinamili, bigla po yun nagtutulong po agad yun. Makita niya pong nahirapan, tumutulong po agad yung anak ko na yun. Hindi po yun naghihingi ng kapalit, sir. At saka lahat po ng bata dito, sir, mga kaibigan niya po, matanda man o bata, lahat po sa buong Assumption ng Lingunan. Sobrang bait po ng anak ko noon sa kanila lahat dito.
Okay.
Kilalang kilala po yung anak ko dito, sir. At saka ang sabi nila, sir, mangagaw ng baril. Imposible, sir. Kasi yung anak ko na yun, sir, takot po yun sa baril. Takot po sa pulis. Paano mangagaw? Sobrang payat ng anak ko. Itutulak nga lang po nung kalaro niya yun, matutumba na. Lalo na pa kaya yung pulis. Yung pulis, sir, di ba, Sir Tulfo?
Opo.
Bago ka maging pulis, lahat ng mahirap na training na pagdadaanan mo ay dadaan ka dun para ka maging pulis.
Correct. Correct.
Imposibleng maagawan yung pulis na yon. Ano talaga siya na pumatay ng tao? Kasi pag tutok ng baril sa tagiliran ng anak ko, talagang pinutok po agad. Marami pong gustong tumistigo, sir. Pero takot sila dahil pulis po yung kalaban.
I understand. Naniniwala po ako sa inyo, Ma'am Helen. Colonel, right after the incident, ano pong ginawa niyo sa pulis? Anong pangalan po ng pulis, sir, na sangkot yung sa pamamaril?
Si Sergeant Salcedo po.
Okay.
Opo.
Ano pong ginawa niyo agad kay Sergeant Salcedo after the incident po, sir, Colonel?
Yun, bali, ginawa ko sa kanya, restrictive custody ko muna siya, hindi siya pwedeng umuwi. Tapos agad-agad, pinaimbestigahan ko po siya. Tapos sinabay ko na po yung administrative para malaman ko. Tapos inaalam ko na rin sa kanila, pati sa investigador, kung ano ba yung nangyari doon. Kasi may tama naman po yung sinasabi ni Madam na yun ang isang anggulo po na tinitingnan ko po. Tama po yun. Sabi niya, may training po yung police natin. Bakit gano'n nangyari?
Correct.
Yun po yung tama po siya kasi yun po ang tinutumbo ko. Dapat alam niyo kung anong gagawin niyo doon kasi wala namang armas yung tao, di ba? Bakit umabot sa ganon? Hindi dapat.
Meron po tinatawag na rules of engagement. Ano po? At part sa training ng mga pulis yan, kapag halimbawa, kunyari na lang, pananglitan, example, merong ang agaw ng baril, eh, you know what to do.
Tama po.
Kasama sa training yan.
Tama po. Tama po yun.
Di ba? That's part of the training.
Yun, tama po.
Okay.
Kaya yung tinutumbok po ni Madam, tama po yun. Yun ang po tinitingnan ko. Kaya sabi ko, tama po siya, may training nga.
Apo.
May training nga, bakit ganon?
Apo.
Di ba? Eh, yung tutuusin, ano ba naman yan, sabong lang yan. Dapat mag-concentrate tayo dun sa yung safety kagad. Wala man dahilan para magkasakit ang Panginoon.
Pero that doesn't mean na talaga ng agaw yung bata. Ang sinasabi lang ni ma'am, na kung sakali man example talagang totoo, kunyari lang, eh dapat ginamit niya kanyang training.
Yun po, opo.
So dito pa lang, A, hindi ka panipaniwala dahil special child, mangangago ng baril, peace-loving citizen, mahal na mahal ng mga tao dun sa lugar, matulungin, and then here comes this police, all of a sudden, sabihin niya nangagaw ng baril, at kung totoo man talaga inagaw siya ng baril, di sana kasama sa training niya kung paano i-pacify yung isang tao, equalize yung isang tao na nangagaw ng kanyang baril.
Yan. Tama.
Colonel, hindi niyo ko kinulong to?
Tama. Bali, ano po, hindi pa natin pwede siyang ikulong sa ganun. Pero naka-restrict po siya. Inano na po natin, naka-relieve na po. Nasa district na po silang lahat.
Pero bakit di po siya ikulong? Eh, siya po'y nakabaril, homicide.
Yung maganda po kasi yung sa complainant sana po lumutang.
Ha?
Para po may yung ito po sila, madam, para may file po natin yung kaso.
Di ba sir, immediately after that incident, dapat itong pulis natin, para sa inyo, kayo na mismo nagsabi na part of training, hindi niya nagamit. So meron siya pagkukulang.
Opo.
So he should be detained while being investigated.
Bali, yung sa atin po, yung anggulo po, yung tinitignan ko po na anggulo sa investigation.
Okay.
Yung part po na yun. Kasi ongoing po yung investigation po. Opo.
Nasampa na po siya ng kaso, Colonel.
Kasi NBI po ang kinuha po nila eh. Saka yung complainant po kasi ang kailangan, yung statement po nila, opo, hindi na, opo, hindi po pwede.
Ah, okay. So, okay. So, nagtiwala po itong si Ma'am Helen sa NBI. So, ma'am, lumapit na po kayo sa NBI para paimbestigahan yung kaso.
Opo, mismong si Mayor po Gatchalian ang nagbigay po sa amin. Siya po ang tumawag ng NBI po.
Ah, good. Ah, good, good, good move. Good move. Wise, smart move.
Opo.
Sige po. Kami po ay tutulong na tututukan din po yung kaso sa NBI.
Opo. Opo.
Colonel, you just make sure na yung pong pulis ninyo, eh nandyan lang po talaga confined to headquarters. Ano po, Colonel, sir?
Opo. Opo, nasa district na po.
Hindi ho siya makakalabas.
Opo, alam po siya, hindi siya pwede umalis po doon.
At disarmado na po siguro siya. Tama.
Sinabihan namin na
Ay, kinumpis na po natin agad yung baril kasi sinubject po natin sa laboratory.
Okay.
Sa ballistic po. Opo.
O, sige po. So, asahan po namin yung Colonel.
gusto ko pong malaman sa mga pulis na pumatay sa anak ko. Asaan na po ang damit ng anak ko, sir? Nasaan? Patay na po yung anak ko. Kinaladkad nila papunta sa sabungan. Ang pagkatapos po, hinubaran nila. Yung anak ko may tamang baril, wala ng damit pang itaas. Hanggang sinugod mo sa emergency ng Karuhatan, wala na pong damit.
Colonel, nasaan na po yung damit?
Asaan na yung damit ng anak ko?
Hindi ko, i-check ko po kung ano nangyari po sa damit niya kasi hindi ko po na ano yun eh. I-check ko po kung ano nangyari sa damit niya, no.
Ay, naku po,
Okay. Kasi po, magagamit din sana ng ebidensya yun eh. Pero kung wala na, missing na yung damit, eh baka tinago na yon o tinapon na, sinunog na, wala na, sayang.
Ay, hindi na po kasi admitting naman po yung police natin na siya po yung nakatama. Admitting naman po, kaya wala po tayong ano po doon. Wala po tayong problema.
Hindi, ang ibig ko sabihin, sir, yung damit yon magagamit sana ng ebidensya yon sa pag-iimbestiga ng NBI doon sa bersyon na sinasabi ng pulis versus sa bersyon na sinasabi ng mga testigo ni nanay.
Sige po. Ay, sige po, sige po.
So, all pieces of evidence are very important sa pag-iimbestiga po.
Ayan. Tama po, tama po.
So, yung pong t-shirt na yon, magagamit sana ng ebidensya din yon. Kaya lang, wala na eh, sir eh.
Opo.
Tinago na siguro, baka tinapon na ng pulis o sinunog na. Kaya nga tinatanong po ni nanay, sir, FYI, itong si nanay maraming alam, oh.
Hindi pa rin.
Di ba?
Opo. Opo.
Hangangaw kay nanay kasi tulad nun, nabanggit niya yung training. And then ngayon, nabanggit niya yung tungkol sa damit. Na tama nga naman si nanay.
Opo.
Pwede sanang ebidensya yon. Eh kaso, winala ng mga pulis.
Sa atin po, hindi man po tayo nag-cover up dyan. Kasi po yung kagaya po ng basyo, yung cartridge, pagbalik agad yung investigar na natin, nakuha po yung sa area yung cartridge.
Apo. Apo.
Kasi kung co-cover up natin, pwede natin tago yun.
Apo.
Pero hindi natin ginagawa po yan.
Okay. Well, hindi ko sinasabi kayo po ay magko-cover up. Kaya lang po, yung pulis at yung mga kasamahan niya na involved, yung apat, eh pwede sila magtutulungan para sa cover up.
Opo. Opo.
Pero kayo, alam ko, hindi.
Opo.
Last word na lang po, Nay.
Hindi po.
May gusto kayong sabihin, Ma'am Helen?
Po. Gusto ko po lahat ng nag-raid dyan sa sabungan na yan ng Assumption Lingunan. Alisin po sila, tanggalin po sila sa serbisyo at makulong po sila habang buhay, sir. At saka hindi po pwede, sir, na nilagay ng mga pulis doon tonight na hindi murder. Murder po yun, sir. Kasi pinatay po yung anak ko. Binaril po. Talagang tinutok po talaga. Hindi lang tutok, talagang dinikit pa ang baril sa tagiliran ng anak ko.
Opo.
Kaya, sir, pahangawain mo, sir. Tulungan mo kaming makamit ang hustisya, sir.
Opo.
<laughs>
Nay, ito po mangyari.
Diyos ko po.
Papabayaan po natin yung NBI na tingnan po kung ano po yung kasong pwede maisampa. Hayaan po natin muna sila mag-imbestiga. And then tayo po, ma'am, tututok na lang sa NBI kung ano po yung mga kailangan pa nila, kung paano tayo makatulong sa kanila. Then ibibigay po natin, kasama na po dyan yung pag meron tayong makita dyan ng mga testigo na nakakita sa pangyayari at gustong magtestigo, then pwede natin ilapit.
Opo, sir, Tulfo. Kami pong gustong tumisigo, sir. Takot po silang lumantad. Dahil po, pulis po yung kalaban. Baka sila po ang balikan. Wala pong magpoproteksyon sa kanila, sir.
May tinatawag po na Witness Protection Program. Okay, wag po natin sabihin on air Yung proseso, gagawin po namin itong yung sinasabi niyo, natatakot na mga testigo, kakausapin po namin yung NBI. Bahala na po yung NBI, didiskarte, na para makumbinsi po yung mga natatakot magtestigo na para magtestigo.
Opo, sir. Opo.
Okay, ma'am?
Opo, asahan ko po, sir. Maraming salamat po.
Off-air po. Pag-usapan po natin off-air yan. And then, for the meantime, kami po ay magbibigay ng financial assistance kung ano po po yung mga kailangan po ninyo para naman gumaanggaan po yung inyo pong paghinagpis ngayon dyan.
Opo. Pagkapatay po ng anak ko, may morgue na po kaming kinuha, sir.
Apo.
Pilit pa pong kinukuha ng ibang morgue. May kasama pong may suko din po na pumunta doon.
Pulis.
Gustong galawin ang bangkay ng anak ko, sir.
Nasaan po mga labi ng anak nyo ngayon, ma'am?
Parating pa lang din daw po. Dito po siya ibuburol sa office po ng Peace 4, sir. Sa Assumption po, Lingunan.
Sige po, tutulong po kami sa mga burial expenses at kung ano pa po pwede namin maibigay na ayuda para po sa inyong family. Okay?
Opo, sir.
Okay. Sige, ma'am. Huwag niyo ibaba ang telepono, ma'am. Kakausapin kayo ng mga staff, ha?
Opo, sir. Maraming salamat po, sir.
Magandang umaga po, ma'am. Colonel Averia, maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, Colonel.
Opo, opo. Salamat po.
Good morning po, Colonel. Paano nangyari ayon sa inyong theory? Sige.
Observation lang namin to, sir.
Theory, sige, sige. Paano nangyari?
Kung halimbawa ko ang pulis, kaliwete ang pulis, kung sa harap siya, sir, ang tama niya sa kanan.
Kaliwete yung pulis. Oh, tapos. Oh. Okay, sa kanan ng tama.
So possible, yung bata, hawak niya ng ganito, tinutukan niya rito.
Iyon. Tama.
So malamang yung bata, hawak niya, nakalak siya rito, nakatutok dito.
Oh. Aba, palista ka na para pwede ka na maging investigador. Ha? Promoted ka na agad. Gawin kitang colonel. <laughs> Ah, di ba? O, Colonel, ang theory, yung biktima, nakatalikod at kaliwete pulis, pinaputokan sa tagiliran sa kaliwa.
Opo.
Yun po yung tama.
Opo.
Anyway, panoorin niyo po yung video nito, tapos makikita niyo po yung pagmuestro ng cameraman ko at saka yung ano ko, yung floor director. Okay.
Opo.
Okay. Thank you po, Colonel.
Thank you po. Opo.